Magandang araw mga tol, K O Boxing to, kamusta? So marami tayong kababayan ang lalaban ngayon sa mundo ng boxing. Alamin natin yan mga tol sa video ito. Bukas nga mga tol, March twenty-three doon sa Australia, Queensland, babanat ang ating pambato na si Fernando Tagpuno Junior kontra sa Aussie fighter na si Dana Coolwell. Sa laban ay nakataya nga ang bakanting I B O Intercontinental Featherweight title. Kaya naman suportahan natin ang ating pambato sa Australia. Samantala sa Amerika naman mga tol, sasabak din ang ating pambato na si Arthur Villanueva kontra naman dito sa American fighter na si Elijah Pierce. Pahayag ni Arthur Villanueva na hindi niya garantisado ang panalo sa labang ito, pero pinapangako niya na gagawin niya ang lahat para manalo sa laban. Sa mga hindi nakakaalam mga tol, natalo din si Mike Plania by way of T K O sa round three dito kay Elijah Pierce noong nakaraang taon lamang. So mapunta naman tayo doon sa Japan mga tol, ngayong March thirty-one, two thousand twenty-four, dadayo nga doon ang dalawa nating kababayan na si R R Andales at si Melvin Jerusalem. Doon nga sa Japan mga tol, susubukan baklasin ni Andales at Jerusalem ang I B F at W B C World Minimum Weight title na paghahawak ngayon ni Hiniro Shigeoka at ni Yudai Shigeoka na pawang magkapatid mga tol. So in preparation nga prior to the fight mga tol, kinuha ng Japanese itong ating kababayan na si Jason Bayson at si John Michael Zulueta bilang kanilang sparring partner. So hanggang dito na lang ang video ito mga tol. Maraming salamat sa panonood. Sana isuportahan natin ang ating mga pambato sa kanilang mga laban.